Banana chips. Super masarap, sobrang crispy ah. Hi po mga tao, kumusta? Welcome po sa aking vlog dito sa Kasagingan. Naghanap ako ng saging para po gawing banana chips. So, malalaman niyo na kung paano magluto ng banana chips. Alam niyo naman, di ba? Pero sa aking sariling version. So, samahan ako ni Papa para po magputol ng saging. Pero may saging daw dito na tinggo o naputol. Yun daw ang pwedeng anuhin, gawing banana chips. Isang bulig ng saging. Ito yung pwede talaga siya gawing banana chips kasi hindi pa siya matanda. Sabi ng manok habang ako'y nagbablog, kakakakakakak. Sabi niya, welcome dito sa Maingay World. Alam niyo, nag-adjust po ako sa ingay ng kalsada dito, mga manok, aso, tsaka mga ano, ingay ng mga sasakyan. So, puntahan ko si Papa, nagputol siya ng saging, tapos magluto na ako ng banana chips. Pinapaputol ko ulit ng saging si Papa. Ayun, oh. Magluluto ako ngayon ng banana chips. Matikman niyo na ang sarap ng banana chips dito po sa Cebu. Yung hindi pa masyadong matandang saging. At itong klase na saging din ang gawin na banana chips. Hala.
Biasa om lagi ya, biasa na bang mamaak ya.
<laughs> Kagamay gulay.
Hindi ka na kayong ma.
Ayaw sana, ayaw na. Dito ako magluluto ng banana chips. Maingay yung sasakyan, take 3. <laughs> Dito ako magluluto ng banana chips sa may payag. Hindi din matawag siya na bahay kubo kasi nga yero yung bubong. At yung kamera ko pala, in-adjust ko kasi nga gawa ng akala mo nanganak ako ng isang dosena sa sobrang stress yung mukha. So, upo muna ako dito. Paano kasi itong kamera ko, nagsasabi talaga siya na LNI DaiJoubu Desu. Yun ang mukha mo talaga. <laughs> Si Papa pa yung pinabuhat ko ng banana chips ba?
Ito ang buling tanay uwang pasiga tagi na ini ne.
Ha?
Natingko ko si kaya na ini.
Oh, di ba? Tapos kabulig na saging.
I-unbox ko muna tong butin. Binili ko to sa... Ay, binili pala ng asawa ko sa Japan. Ito. Okay. So, ano na siya?
Sangyup. Sangyup.
Yeah.
Sangyup.
Camping.
Sa ba, mama, nag-vlog ko.
Nag-live si mami.
Sangyup na.
Sao ba ni pag-abre?
Iya ka?
Ah, anak lang dito. Ano rin siya kasimple daw?
Ano na?
Ha?
Kuha gusto nga gamay.
Ano rin siya kasimple? Simple ra kay ni siya dong dili.
Muna imong dadon-dadon sa kuan ba o mag-camping.
Dili mo magkunkuan na ni, ano ra. Simple ra kay ni siya dong. Ah, dili ra siya i-on ba?
Sige na, yun na.
Ane, ana. Ana ra na siya ha.
Ang tuo nimo.
Ana. Then itusok.
Okay?
Wala.
Wala, aso lugay.
Matay na inyong butin daw.
Ambutin.
Wa pa gani ko nag-aso na ma.
Dala na ipakita na.
Hindi ko maluto ani.
Kung ano guwa to? Ano
I-off sa dong. <laughs> Piliin natin ang may laman kasi nga itong banana or itong saging na to eh ano pa siya, hindi pa masyadong matanda pero ito naman ang masarap gawing banana chips. So, ganyan lang ang pagbalat. Medyo there's something sticky, pero okay lang. Ganun. At pasensya na sa ingay. Talagang maingay doon sa amin. Ganun lang. Para hindi masayang yung saging bang na ano, bumagsak ng ano, maaga. So, yun. Fresh na fresh. Medyo mahirap ang pagbalat nito kasi may mga ano siya eh. Tingnan nyo. Pero hindi naman, maglagay kayo ng oil sa kamay. Kung ayaw nyo ng mga something sticky. Something sticky. Ayan. Perfect for the banana chips. Sa puntong to ako po ay mag-voice over o magsalita mag-isa dito gawa ng medyo maingay ang paligid, lalo na po ang pamilya ko kasi nga kuryoso din sila sa ginagawa kung bakit nandito nga ako nagluluto. Balik po tayo sa ating pagbalat ng saging para hindi po kayo magkaroon ng mga sticky thing, yung mga dikit-dikit ayaw nyo sa kamay. Maglagay po kayo ng mantika o oil para hindi po kayo mahirapan sa kalisod kasi pag nagkalisod kayo, mahirap po talaga yun. Dahil ang lulutuin ko ngayon ay banana chips, pag-usapan natin ang saging. Ano nga ba ang masarap para sa banana chips? Ito po yon, yung klaseng saging na yan. Ang tawag niya sa amin ay karnaba. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo or sa iba. Kasi pag gagamit kayo ng ibang saging, hindi po ganun kasarap. Nasubukan ko na yon.
Pagdating naman dito sa mantika, kailangan tayong maglagay ng maraming mantika sa kawali at kailangan sobrang mainit para po pag maglagay na tayo ng saging, walang lulundag, lulutang po ang ating saging. At ngayon po, pagdating naman dito sa paghiwa ng saging, ang ginagamit ko peeler. Meron pong panghiwa na ganito, huwag kayong gumamit ng kutsilyo kasi hindi po pantay-pantay ang paghiwa ng saging. May makapal, may manipis, may makapal ang mukha. Joke lang. So ganyan po siya, kita nyo, mainit na mainit yung mantika. Hindi po lulundag ang saging natin. Diretso po siyang aangat. Crispy agad o ganyan. Kita nyo? Kasi pantay po ang nipis o ang kapal ng ating saging. Pag makapal kasi ang pagkahiwa ng ating saging, lulundag po yun at yung mantika natin tapos hindi pa mainit. Diyos ko, dahil mapuno lang ng mantika. Nainis po ako sa ano ba yun? Yung ginagamit kong luwag kasi nga made in China, day. Nasunog siya, hindi bagay yung plastic. Sabi kasi ni mama, maano daw yung kawali. Magaras, magasgas daw yung kawali ko. Tingnan niyo yung peeler, ganun kahirap, ganun katagal. Makaluto ka ba niya na isang bulig ng saging? Wag na, ilang piraso na lang. Ang importante, makaluto po talaga ako ng banana chips kasi nasimulan ko na to. Alam ko na hindi po ako ang unang nagluto ng banana chips, marami po. Pero ito po ang the best, charot lang. The best banana chips ang resulta nito kung parehos ang gagamitin yung saging. Pero kung gagamit kayo na ibang saging, iba po talaga. Napakarami pong banana chips na tikman ko, hindi po talaga. Natikman niyo ba yung banana chips ng Carcar Cebu? Ganito po ang saging na ginagamit nila, day. Hindi pa masyadong matanda yung saging na karnaba. So, kita nyo, brown na siya. Crispy crispy na. Ilagay natin dito sa may salaan. Ano ba yan sa Tagalog yung salaan? Basta hindi ko alam. Ilagay natin, iset aside natin. At crispy crispy na po yun siya. Para mas lalong masarap. Lagyan natin to ng asukal. Pero hindi pa natapos. Kakakuha sa kawali. Medyo mahirap po talaga dahil kasi nga hindi handa ang pagkaluto. At ang ingay pa nila ng pamilya ko sa paligid kung alam nyo lang. Ngayon po, iset aside natin yung mantika dito sa may bowl. At yung mantika na yan sobrang mainit, nakakapaso. At pagkatapos natin ilagay niyan, ibalik natin ang kawali. Huwag na natin hugasan kasi hindi naman yan marumi. Wala po yung bakterya. Ilagyan natin ng kunting tubig. Ilagyan ng kunting tubig at asukal ayon po sa inyong health condition. Huwag po niyong lagyan ng maraming asukal kasi nga alam niyo na pag sobrang matamis, hindi din masarap. So tunawin niyo lang siya hanggang ito po ay magiging sticky. Haluin, kita nyo, sticky na siya. At kung may sesame seeds kayo, lagyan nyo na. Ako wala pong sesame seeds, simple lang ito. Pag na-sticky na po siya, ano pa bang gagawin natin? Idi ilunod ang banana chips. Tingnan nyo, ihalo, ganyan lang day. Didikit na po ang asukal dyan, natunaw na para siyang tira-tira na kindi.
Ganon lang po. Ayun, pwede na po yan siya kainin. Medyo matamis na rin po siya ng konti. Ganon lang po. Pag nalagyan na ng ganyan, pag may sesame seeds kayo, lagyan nyo na. Sa akin wala, eh, simpleng-simple lang po ito. So ngayon po ay handa ko ng tikman ang aking banana chips. Pero bago ang lahat, iset aside ko o ilagay ko muna dito sa may, siyempre po sa plato. Basta magluto kayo nito, huwag niyong damihan ng asukal kasi po, eh, hindi po yan ang turo ko na maraming asukal. Kita nyo, napakasarap po ang aking banana chips. I'm ready to eat na po mga tao. Kain tayo sa inyo ng banana chips. Ano pa bang hinihintay ko dito? The banana chips is cooked. Super masarap, sobrang crispy ah. Nahulog ah. Ganito ang pinaka the best ng banana chips. Diba? Subukan nyo.